Hi guys! For today's vlog, tayo po ay nagpipinta ngayon ng uh, birds, birds, <laughs> bird series. At ito po ay nasa Canson paper na twelve by eighteen. Ayun, paumanhin at napagkakabaliktad ko talaga yung V at B, <laughs> F at P. Ayun, birds. <laughs> Ayun guys. Uh, bibigyan ko lang po kayo guys ng ilang tips at mga ilang pamamaraan kung paano ko ginagawa yung mga birds painting natin at kung paano ko ba sila ibinebenta. Pero ito guys na artwork na to ay hindi ko naman ibinenta. Ito ay uh, gift sa aking friend. At habang ipinipinta natin to guys, i-share ko sa inyo kung paano yung mga strokes natin na ginagawa sa ating mga birds painting. Una guys, ipinipinta ko guys talaga sila sa Canson paper. Ito yung paborito kong uh, pinipintahan kasi um, sobrang gaan na nilalagay yung o ina-apply yung mga paints talaga kapag Canson paper yung ginagamit ko compare sa canvas. Although ang canvas ay mas magandang quality sa Canson paper, pero ang paborito ko talaga guys ay Canson paper. So maaari po kayo makabili sa Art Bar or sa National Bookstore, pero madalang ako makakita sa bookstore eh. Maaaring ano lang siya, twelve by nine inches, walang twelve by eighteen inches. So maaari kayong bumili guys sa Art Bar at sa Fully Book. Ayan. <laughs> Tapos guys, yung mga ginagawa nating strokes guys sa ating bird series. So once na uh, ready na yung ating Canson, ready na yung mga paints natin, uh, inuuna ko guys yung ano, yung trunks. Tapos, hindi pa totally siya textured, pero once na in-apply natin yung gold doon sa black, brown, and bronze, ay magkakaroon siya ng texture. Actually, yung bronze meron ng texture eh. Kasi metallic siya and then mas malapot or mas, basta sobrang lapot ng pinaka-paint ng bronze and ano, gold. Ayun. Tapos, ganun din, uh, texture din yung ginagawa, ginagawa ko sa mga birds natin, yung mga bawat hibla ng balahibo, bawat stroke ng brush, yun. Makapal siya guys. So meron siyang first, second, and third coat. Kapag di pa satisfied yung aking paningin, eh, nilalagyan pa natin siya ng fourth coat. Ayun. <laughs> Tapos, um, yun guys, ang technique lang guys talaga para mas maging mabuhay or buhay tingnan yung mga birds natin ay dapat meron siyang sipat or meron siyang highlight ng light to dark. Alam nyo dapat kung saan nyo ilalagay yung dark nyo at yung light, light shade nyo. Ayun. Tapos guys, kapag nailagay ko na yung birds, yun, uh, yung nest naman guys, kapag naihulma na natin yung nest, lalagyan natin ng ano, ng color sa, sa gitna. Tapos, um, usually guys, ang ginagamit ko na pang uh, color dun sa gitna ng nest ay dark shade para yung itlog na natin, yung itlog, hindi ko itlog ah, <laughs> yung itlog ng nest, yung itlog ng ibon ay mailagay natin sa center, tapos ano lang siya, light shade siya. Usually white lang yung ginagamit ko at nilalagyan ko ng mga batik-batik. Ayun. He. Tapos, after kong magawa yung birds and nest, saka ko inilalagay yung background. Yung background natin guys, light to dark din. And kung may yellow green ka, may dark green ka, then may light yellow ka, so maglalagay ka lang ng color white or yellow. Kasi ang pinaka-light lang naman na shade natin is yellow, white, yun. Basta kung gusto nyo mag-light-light, mag-add ka ng, kayo ng water tsaka color white. Ayun. Tapos ang ginagamit ko guys na acrylic ay basic or Liquitex. And Sakura na acrylic. Sa pagbebenta naman guys ng artwork, syempre dapat, uh, dapat pulido. Kasi napansin ko sa mga artworks ko kapag hindi ko pinulido at hindi ko talaga sinipat-sipat bawat anggulo at hindi ko talaga nasatisfy yung puso ko, yung, yung mata ko sa paningin ko dun sa art piece, hindi ko nabebenta. Kaya yun yung isang pinaka-importanteng technique paano ka makabenta guys. Bukod sa skill, dapat ibuhos mo lahat ng emosyon mo, lahat ng puso mo dun sa art piece na yon. Mararamdaman kasi guys ng isang manonood ng art piece mo kung paano mo ginawa yung art piece na yon. So, ibuhos mo yung puso mo sa paggawa mo ng art piece. Yon, kasi sa totoo lang guys, merong uh, ano, meron talagang mararamdaman yung manonood kapag nakita mo yung art piece na yon, talagang kapag pinulido mo at binigyan mo ng puso. So, ibuhos mo lahat ng emosyon mo dun sa art piece na yon. Parang uh, kapag tinignan ng isang manonood yung art piece na yon ay merong kwento kung saan nanggagaling yung artist. Mararamdaman niya yun. Ganun guys. <laughs> Kaya ang art piece guys ay malalim. So, syempre, dapat meron kang available pieces kung para ka makabenta. At yun, at dapat masipag lang guys mag-message-message kung hindi kayo, uh, ano, wala kayong kakayahan na mag-boost or magbayad sa pang-boost ng art piece sa Facebook or Instagram. Kasi before kasi guys, nagbo-boost ako, pero nakita ko naman parang ganun din eh. Basta magtiyaga ka lang mag-message-message sa mga group or sa mga isa-isa, isa-isahin mo na i-message. And then, um, ang technique guys, dapat murahan mo lang yung art piece mo. Yun. <laughs> At damihan mo yung ginagawa mong pieces para maraming pagpilian. Yarn! Yun lang. Thank you so much guys for watching. Bye! Hey. Yarn! Choink, choink.